Ay, magandang hapon, mga kapaps. For today's videos, mga kapaps, makadto duman ta to sa ginagawa kong kaingin, mga kapaps. Nandun sa kabila. So ang oras natin is 3:30 na ng hapon. So kaya na natin ang init. So samahan niyo ako, mga kapaps, at pupunta na naman tayo dun sa bago kong kinakaingin at pagtataniman. So ito yung aking taniman ko ng ampalaya at saka buhay na. Buhay na yung ating ampalaya, mga kapaps. At saka mamayang hapon, baka maglalagay na tayo ng abono. So laban lang sa init, mga kapaps. Magkakaingin na naman kita. May dala-dala tayong tubig. So ito yung aking mga kalabasa, mga kapaps. Ayan. Ang ating kalabasa. So doon tayo nagkakaingin, mga kapaps. So hindi pa tapos. So samahan niyo ako, mga kapaps. So ayan, mga kapaps, yung bago kong kaingin. Hindi pa natapos, pero dito sa baba nalinis ko na at nasugaan ko na. Ayan. So malawak na naman yung ating pagtataniman, mga kapaps. So kailangan dito ya sa probinsya, diskarte. So ayan yung aking garden sa kabila. Andyan, nandun yung kubo ko. Ayan. Ay, yung kalabasa ko nandun, no, sa kabila. So ito na naman yung bago kong garden. Ayan. So hanggang doon pa sa taas. So, hindi ko pa natapos-tapos. Kaya balik na naman tayo dito. At maggapas na naman tayo ng damo, mga kapaps. So kailangan talaga dito sa probinsya, diskarte, mga idol. Pag marunong ka sa bukid, talagang mabuhay ka. Pag wala kang diskarte sa bukid, hindi ka talaga mabuhay. Tingnan nyo, malawak na yung pagtataniman na naman natin. Hindi ko pa alam kung ano itatanim ko dito. O saging or kamuting kahoy or papaya. Ayan yung garden ko sa kabila. Pero mas maganda sana mais, kaya lang wala po tayong puhunan, mga kapaps, kasi medyo mahal yung mais. So gagapas na naman tayo ulit yan ng mga balyo. Ayan. Kailangan diskarte lang to, mga kapaps. Ayan, tingnan nyo, malawak na yung aking nakaingin. Ayan. So malawak na.
Ayan. So yung garden ko nandun sa kabila. At saka yung kubo ko nandoon. So maganda dito kasi paakyat ito eh. Punta tayo sa taas. Dadaan sa gilid. Pag natapos ko to, talagang maganda na tingnan ito pag marami ng tanim. Marami na naman mainggit nito sa akin. <laughs> Ayan. Paano kasi di tayo nagsusumikap. Ang kailangan natin sumikap. At wala man tayong paghihingian pangbiling bigas. So tingnan nyo, malawak na yung nakaingin ko. Dito na tayo sa taas. Ay, ay, init. Alas 3 ng hapon. Ayan oh. So dito na tayo sa taas. Ayan, kubo ko nandun sa baba. Sa kabila. So ayan. Dito tayo. Ayan mga kapaps. Yung nakaingin ko na. Medyo malawak na. Yung bago nating taniman. Grabe init. So mga kapaps, dito na tayo sa taas. Ayun yung kaingin ko sa baba oh. Malawak na yung nakaingin natin. Saka yung garden ko niyan dyan lang sa baba. So dito na naman tayo. Yan. Gagapas na naman tayo dito ng damo. So dito tayo sa taas. So yung nakaingin ko ay ayan oh. Ayan, hanggang doon sa baba. Malawak na naman na yung ating pagtataniman. So kailangan lang talaga mga kapaps ay diskarte, sipag at tiyaga pag nandito tayo sa probinsya mga kapaps. So mag-umpisa na tayo muna naman mga kapaps. So tara, samahan nyo ako. Mga kapaps, mag-uumpisa na naman tayo. Gapas ng damo. Baliktad ata. Suot tayo ng gloves.
Tayo tubig, mga kapaps. Nakakauhaw.